Ah, magandang araw sa inyo lahat dyan, at sa aming paglalakad ay merong tumawag sa amin isang nanay. At agad naman binalikan ko ang tumawag sa akin. At ito pala yung tumawag sa akin, ah, yung pinuntahan namin dito dati nila Joey the Great. At ito yung bahay nila. Ah, tumawag pala si nanay para makita ko daw si Eileen na magaling na. At ito nga yun si Eileen, yung dating pinuntahan namin dito nila Joey the Great. At ang gusto ni nanay lang ay ay paabot po ang pagpapasalamat sa inyo sa lahat po ng mga tumulong sa kanila. At kaya pinunlakan ko si nanay na
Pan pa po, na, nasa taas po kasi natutulog kami sa taas.
Yun. Yun. Nanay, thank you man. At nag Buti nakapasyal ako dito sa inyo, Nay. Salamat, salamat din, Nay, sa pagtawag sa akin na na gusto nyo lang magpasalamat.
Salamat, salamat.
Kaya napa, napunta ako dito, napadaan ako dito. Sa di ko inaasahan na yun nga, uh, naglakad-lakad kami dito ng mga kasama ko.
At napasyalan namin to sila nanay. At ito si Eileen. Ayan si Eileen. Oh. Nagpapasalamat sa iyo, sa iyo, Ma'am Gina C C T V po sa pinabot mong tulong sa kanya. At yung anak niya po ngayon ay magaling na po. Salamat po, Ma'am Gina C C T V.
Salamat, salamat po na salamat po na gumaling sa Eileen, na tingnan ko siya na dumaan dito sa amin.
Oh.
Kaya nagpapasalamat po kami sa sa lahat na tulong sa amin.
Ayun. Ayan po, ah, maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Gina C C T V at sa lahat po ng tumulong. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. At uh, tinawag ako ni nanay at nagpasalamat siya sa pagpunta namin dito na nakaraan at napagaling yung anak niya. Ayan na po siya. At salamat, salamat sa lahat ng mga taong tumulong po kay Eileen na gumaling po at nandito na po si Eileen ngayon. No? Masayang masaya na, nakakapaglakad-lakad na. Kaya salamat po.
Nakapagtrabaho na.
Oh, nakakapagtrabaho-trabaho. Ayos ah!
O nakapaglaban ng mga damit niya.
Uy, nakakapaglaban na. Oh, ayos ah. O yan, di ba? Dahil po sa mga busilak niyong puso, yung mga pagtulong niyo po, ah, naging bahagi at naging tulay po kayo na may isang taong gumaling mula sa kanyang napakahirap na karamdaman. At dahil po sa inyo, sa inyong mga busilak po ng puso na tumulong po, nandito na ngayon si Eileen, no? Masayang masaya na siya, oh. Oh, hi ka na, Eileen!
Hi.
Salamat!
Salamat.
Yan. Diyos mabalos sa indong gabos.
Yan. Diyos mabalong gabos.
Yan. Salamat, Nay.
Salamat po. Maraming salamat talaga sa inyo. Maraming salamat na natulungan po uli kami sa tulong nyo. Na ito, lumaki, akala ko mamamatay na ito.
Ayun.
Kaya pala gumaling po sa tulong nyo na nabigyan kami ng grocery at saka pera.
Ayun. Oh. Yan. Ako rin, nagpapasalamat ako sa walang sawang pagtulong niyo po at pagtatangkilik sa munting channel po. Ah, uh, siyempre, proud na rin po ako at naging bahagi ako sa mga tulong na pinaabot niyo po. Salamat, salamat sa lahat ng mga tumulong kay Eileen at kay Nanay. Maraming maraming salamat po.
Gumawa ng mga gawain. Pero siya inaatake.
Hmm.
Kaya dili ko siya ipapatrabaho.
Yung mga ano.
Ano, nasugod namon sa doktor. An mister ko. Nag-apat kami doon ka gabi. Niya akala ko naman mabubuhay siya. Kaya mamaya-maya madadat na ng sakit sa puso. Ako din naman kami sa kanya. Yan sa umabot ng Sabado, lalabas na nga niya kita. Ito pala mamamatay na siya. Pinauli lang niya ako dito. Pinauwi lang ako dito.
Hmm.
Pag uwi ko, nandyan na ang tricycle. Pum- pumunta ka na sa doktor kasi matindi ang atakasyon ng mister mo. Takbo naman kami. Walang kapira-pira, ara mo, naglakaw ako. Pagdating doon sa pinakaduro, pinasakay ako sa tricycle, kaya wala na talaga kaming kapira-pira.
Pagdating ko doon, ay talaga, nakasabi pa sin, iwan na kita, bibi, mamamatay na ako.
Mm.
Iyon lang ang sinabi niya sa, sa akin.
Mm.
Sobrang ano, sakit niya sa puso.
Paano to? Ah...
Tulungan ka. Maraming salamat po na nakakain kami ng tulong niyo. Maraming salamat. Tulong talaga na nabuhay ito. Akala ko mamamatay na ito. Kaya pala tataba pa rin siya. Sa kasayahan ada ng grocery, nagtumaba siya sa pagpapakain ko. Tinulungan ko siya ng gatas na binigyan po kami ng pera mo. Bumili akong gatas malaki.
Mm.